Grabe, ang dami po. Saan po kayo bumibili ng mga bromeliads na yan? Nakikita nyo yan. Mayroon din ako nito, dalawang puno. Tapos ito, ayan, ang gaganda talaga oh. Tapos yung African tiger tree na plants, ayan, ang gandang tingnan. So ito naman ka-Promdi, malaking Imperialis plants. Kaya ako nahiya mag-approach dito ka-Promdi kasi ibang klase, ibang dating ng kanilang bahay. Medyo banda orchid sata ito. Then ibang klase naman itong halaman na ito. So ayun, flowering plants. Magandang araw sa inyo mga ka-Promdi. Nandito po ako ngayon sa Barangay Bilin dito sa bayan ng Guwa, sa Burgos Street. So may palagi po ako dito nakikitang garden na napakaganda. Kaya lang madalas walang tao. So palagi raw nasa loob si Mami. So ngayon na timingan ko nandito sila at nakita ko nga, sabi ko kung pwedeng mag-vlog, kung pwede kong ipakita yung garden nila sa YouTube, okay naman daw. So ayun, nandito ako sa loob. Kaya lang medyo kinakabahan ako dito kasi ang lalaki ng mga aso. Pero mabait naman yung may-ari at nakatali naman yung mga aso. So gusto ko ipakilala sa inyo si Mami, yung may-ari ng bahay at garden dito sa Barangay Bilin dito sa Guwa. So ayan nga po na nakikita nyo sa likod. Napakaganda po ng kanyang garden. At talagang matagal ko na itong gustong i-vlog. Kaya lang, yun nga, hindi ko natatimingan si Mami, palagi siyang wala dito. Kaya ito ngayon nandito siya. Kaya ayan, ipapakita ko sa inyo ang kanyang garden. At syempre yung pinagpaguran ni Mami, yung nakaka-proud ito ka-Promdi at lalong-lalo na senior citizen na siya. At napakaganda po ng kanyang garden. Hello po ma'am, maray na aga po, good morning po.
Good morning.
Ayun si Mami, yung gardener, nagga-garden dito. Napakalawak ng kanilang garden. So ma'am, pwede ko po bang malaman yung pangalan niyo ma'am?
Ay, ako si Nora. De La Puente.
Nora. Ma'am Nora de la Puente.
Oo.
Ayan si Ma'am Nora. So nakikita niyo naman mga ka-Promdi si Mami. Senior citizen siya at katulad niyo rin na mga nagbe-view ng aking mga vlogs, karamihan mga senior citizen. So natutuwa ako kapag nakikita ko mga mother naghahalaman. Kasi yun na ang ano nila, libangan. At siyempre ipapakita ko sa inyong napakagandang mga collection ni Ma'am. Ma'am, pwede niyo po ba akong isama sa ano, i-tour sa inyong garden?
Okay. Okay.
Opo. Kailan po kayo nagsimulang mag-garden, ma'am?
Ay, naku, teacher pa ako.
Ah, retired teacher po kayo, ma'am. Alam niyo po ba na palagi akong dumadaan dito at palaging tumitigil sa harap ng bahay niyo at ano, Tinitingnan ko yung mga halaman mo, baka iniisip ko nga baka mapagkamalan akong ano dito, <laughs> akyat bahay kasi pala akong tumitingin sa bahay. So ma'am, napakaganda po ng mga halaman nyo. Ayan, nakikita ko dito mga flowering plants. Ayan mga collection nyo po. Bukod sa may mga flowering plants po kayo ma'am, nakikita ko po ang dami-dami yung bromeliads.
Oo.
So matagal na po ba ang collection nito ma'am?
Ay, tagal na.
Grabe, ang dami po. Saan po kayo bumibili ng mga bromeliads na yan?
Sa Naga.
Sa Naga po. So madalas po kayo ma'am sa Naga.
Oo.
So ano pong variety po yan ma'am, yung, ano, yung mga flowering niya na bromeliad?
Ay, hindi. <laughs>
Ay, hindi niyo po alam yung mga varieties nito pero sobrang nakaka-amaze ka Promdi. Ilang taon na po kayo ma'am?
76.
Ayan, 76 si mami. Na ano akong kausapin si mami, parang nahirapan kasi siya magsalita pero okay lang po ma'am.
Okay lang.
Okay lang pa si mami. So, pero ano na, <laughs> nakokonsensya baka mapagod si mami kasi may edad na siya. So, ayun, nagagandahan po ako sa mga bromeliads collection ni mami. So, yung iba kasing mga bromeliads, iba-iba yung collection dito ni mami, parang store, no? Nakikita niyo may mga flower, mga flowering bromeliads nakikita niyo dito. Sobrang ganda. At syempre mga ano niya, iba-iba yung kulay. Mayroon din siyang mga maliliit na bromeliads. So sa baba naman, ayun, dito, mayroon siyang butterfly na kulay brown. Mga bromeliads din po ito ma'am, no? Bromeliads na parang spider plant. Maliliit po kasi ka Promdi yung mga dahon niya. Ayan. So ayan, mga bromeliads po yung nasa baba na yan. Siyempre yung mga ano, iba't ibang kulay ng mga flowers ng kanilang bromeliads. So ayun nga Promdi, may mga collection siya na bromeliads na rare, yung mga malalaki, parang anong tawag dito, parang yung mga parang variety ng mga imperiales. Pero dito ka Promdi, sobra talagang ang ganda. Oh. Mga hydrangeas plants. Tapos ito, ayan, nakikita niyo ang daming flowers. Napakaraming halaman nito ni ma'am. Sa Naga rin po ito ma'am nabibili.
Mm.
Ayan, galing ito sa Naga. So napakasipag ni ma'am mag halaman.
Ma'am, ano pong halaman ito? Ang daming flowers.
Ay, yeah.
Parang nabubonsai po ito, no?
Mm.
So, ayun. Ano pong mga halaman yung pinuputol niyo, ma'am?
No.
Ah, ano po siya?
Alam.
Prutas po ba yan?
Hindi, halaman.
Ah, halaman po. Hindi po siya kinakain?
Halaman niya. Halaman niya. Hindi ko alam.
Tumutubo pa yung buto niya, ma'am?
Oo. Ito.
Opo. Ah, pwede na po yun. Makakuha nga po pa.
Oh, sige.
I-try ko po.
Kuha na.
I-try ko yung ano. So, ayan, pinapakuha ko ng buto ni ma'am. Napakaraming buto. So, i-try ko magtanim nito. Ito na po yung pinakabuto niya. Yung isang-isa lang po yan. Ayan. So, ayan ka Promdi, may remembrance na ako dito kay ma'am. Nakakuha na ako ng buto. <laughs> So, itatanim ko ito. So, saan pa po ma'am tayo pupunta?
Dito, oh, nagbubukan siya.
Ano po ang halaman yan, ma'am?
Hindi ko na alam.
Ay, na parang prince, parang prince palm, parang ganon. Pero na, alam ko na ito, yung mga ano rin po, bunga na tumutubo rin po siya, kaso matagal. So, ayan, napakaraming halaman dito ni ma'am. Ito ma'am, anong halaman po ito ng flowering na ito? Ang dami-dami yung halaman, ma'am. Anong halaman po ito, ma'am? <laughs> Ang dami mga flowering plants. Tanim lang ng tanim si ma'am ng mga halaman dito. Ayan, nakikita nyo, napakadami mga flowering plants. May mga pomelo. So, ayan, Doña Carmen, Anthurium. Napakadami. Mga ano to, mga kalatiya. Tapos may mga halong anthurium, aglonema, ayun, anthurium. Ano pong kulay bulaklak nito, ma'am?
White.
White. Ayan. White, aglonema. Ang dami. Meron din siyang ubi. Ubi po yan, ma'am.
Oh.
Ayan. Ang dami niyo pong aso. Ang lalaki, nakakatakot. So, ayan, ang daming mga halaman dito ni ma'am.
Ayan na.
Yun, ano.
Bird of Paradise. Natatakot pa ako sa aso. <laughs>
Yan.
So, ayun mga halaman dito, mga ang daming koleksyon. Ayun. Agabi. Ayan, meron siyang agabi. Tapos marami siyang Doña Carmen na aglonema. Hindi siya masyadong nagko-collect ng aglonema. Nakikita ko yung mga Doña Carmen na variety. So, ayan. May mga bougainvillea. Siyempre, yung mga flower dito sa ano, sa gilid ng kanyang bahay. So, ayan. Picara plant. Tapos yung maliliit na dahon. Tapos yung African tiger tree na plants. Ayan, ang gandang tingnan. Napakaaliwalas niyang tingnan sa bahay ka Promdi. Gusto ko yung halaman na ganyan. At syempre yung mga ganyan na mapuputi, yung picara, yung mga tea plant, mga Song of India. Ayan ang gusto kong mga halaman kasi maaliwalas silang tingnan sa bahay. At ang laki ng kanyang pandakaki plants, flowering. Ma'am, anong halaman po ito, ma'am? Pwede pong kumuha ng seeds. So ayun, nakakahingi ako ng seeds kay ma'am. At ako naman yung magpaparami nito. Konti lang. <laughs> Kasi wala naman ang tataniman nila na ano. Ayun. Okay lang po ito, ma'am. <laughs> Ilalagay ko lang sa bulsa. Halo-halo na po. <laughs> Ay, ang ganda ng mga halaman dito ni ma'am. Anong variety po ito, ma'am, ng plants? Ay, hindi niyo po alam. Basta tinanim niyo po. Tapos yung may Kadina de Amor.
Oo.
Ayan, Kadina de Amor, nakamix sa tea plants, Hawaiian tea plants. Tapos sa baba may mga bromeliads, mga native na bromeliads. Then, may santan siya na ano, kulay parang, hindi siya yellow, parang yellow orange.
Santan.
Ang ganda niyang tingnan.
So ma'am, mayroon po kayong ano dito, varieties ng bromeliads. Ano po ba yun? Parang imperialis? Imperialis po siya. So po yung lumalaki. So ayan, mayroon imperialis si ma'am. May kulay, ito yung parang medyo maroon. Din ito naman naninilaw siya. Maganda yung mga halaman dito ni ma'am. So ayan, tapos sa baba, yung parang mga ano, napabayaan na yata ito ni ma'am. At natutuyo na yung mga halaman. So ayan, gaganda ng kanyang ano, halaman dito, imperialis na bromeliads. Tapos may mga ano, dwarf na sa baba, mga dwarf na snake plant. Ayun. Tapos dito naman yung kanilang ano, ka Promdi, yung pinakaharap ng bahay, yung palagi ko nakikita sa ano, pag dumadaan ako dito. Sobrang maliwalas kasi yung ano nila, yung garden dito sa harap ng bahay. So tara, titingnan natin yung mga koleksyon dito ni ma'am. At syempre, mayroon pa rin siyang mga ano dito, imperialis. So ayan, isa sa mga pangarap kong halaman yung mga imperialis. Medyo against light tayo kaya medyo hindi nakikitang kagandahan ng halaman na ito. So ayan, napakaganda. At napakakusi ng kanyang mga halaman dito, yung garden niya napakalinis. So ayan, parang kulang na lang, parang may ano, parang may catering service dito si ma'am. Napakaganda, mayroon siyang mga collection na ano, mga banga. So ito naman ka Promdi, malaking ano, imperialis plants, kasama niya yung mga yellow na snake plants, tapos pandakake. So ayun, ang ganda ng plants, landscape dito ni ma'am. So ayun, napakaganda ng kanyang pagka-landscape, napakalinis. At yung design niya, yung bromeliads na maganda, yung marami siyang flowers, devil backbone. Dito naman dito pa rin sa harap, andito yung ano, yung mga collection ni ma'am na ano pa rin, yung nakikita nyo, karamihan mga orchids nandito, Episcia, bromeliads.
Santan, ibang klase yung ano niya. So, kulot yung dahon niya, magandang ano to. Rare yata itong santan na ito. Tapos yung flower niya, ang iba malalaki siya, tapos yung dahon niya. So nakikita niyo yung ibang klase yung kanyang dahon. So ayan yung garden dito ni ma'am sa harap ng kanilang bahay. Orchids collection, palagi ko itong nakikita ka Promdi kasi dito sa harap ng bahay. Kaya pag dumadaan ako dito, itong palagi kong nakikita, nasisilip yung mga flowering orchids. So puntahan natin. So ayan ka Promdi, ang ganda ng kanilang ano, parang banda orchids yata ito. Then ibang klase naman itong halaman na ito. So ayun, flowering plants, yellow. Tapos mayroon siya yung mga banda orchids na mga flowering siya. So ayun.
So ayun mga collection ni ma'am dito, iba't ibang klase. Meron siyang tea plant na maliliit yung dahon. Bibihira lang itong tea plant na ito. Parang crouton ang dating. So ayan, yun ang kalahat-lahatan ng garden ni ma'am. Napakalawak at syempre napakaganda. Ang dami-daming flowering plants, may mga orchids. Ayan, ma'am, ano po ito yung ano? Yung ito po ba yung gamot? Yung halaman na gamot?
Oo.
Anong tawag dito? Yung mapait?
Oo.
Ayan, ito yung ginagamot ka Promdi sa ubo.
Sa ubo.
Ayun, na marami siyang sanga, maraming bunga, maraming bulaklak. Yung bulaklak nito parang kulay purple na maliliit. So, ayan. Napapanood niyo po, ma'am, yung vlog ko? Thank you po. Nanonood po pala kayo ng vlog ko.
So, ayan po ma'am, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil pinayagan niyo po akong ipakita sa i-feature yung garden niyo na napakaganda dito. Maraming maraming po salamat sa pagpapasok niyo po dito sa akin sa inyong bakuran. Salamat po.